Good morning guys! Dito tayo sa Ilagan Isabela. Itutuloy natin yung lakad natin ngayon sa isa sa pinaka-epic na project dito naman sa Isabela. Napakatagal ko nang gustong puntahan tong project na to. Kumbaga parang separated kasi, parang isolated area kasi ang Palanan Isabela eh. So ang gagawin nila, lalagyan ng daan all the way mula dito sa Ilagan or sa mga iba pang mga bayan dito sa main ng Isabela, papunta doon. Grabe, ang kulimlim naman na ito. Parang umuulan na sa taas ah. Ito na yung sinasabi ko eh. Alam mo yung pag may lakad akong ganito, yung na-excite ako, naiintindihan ng ulan. Sabi, abangan natin to. O nga pala, ano nga pala to guys? Kala ko mga bato yung mga yan. Hindi pala, parang pagkain. Ano ba to? Pagkain ba yan? Ba't parang sinasalok nila doon? Parang sinadyang ibilad. Ano ba yung parang bato? Anyway, time check, 7:30 ng umaga. Dapat, ano na to eh, maaraw na to eh. Oo, ito na nga. Nararamdaman ko na yung ambon. Ang ganda ng weather kahapon. Mainit. Tapos, shit, alam mo yun, tirik na tirik yung araw. Ngayon, sablay. So anyway guys, dito tayo kakaliwa kung pupunta tayo ng Davilacan. Pagasolina lang tayo. Top up lang tayo ng 200 pesos. Woo! Here we go! Ilagan to Palanan Road. O mas kilala sa tawag na Davilacan. Davilacan Road. Woohoo! Let's go! Ay, mga magbibilad ng mais, handang-handa na oh. <laughs> Ready for occupancy. Sidewalk. <laughs> Sige, punta pa akong Davilacan. Thank you. Grabe, nahulog na naman yung cellphone ko sa pangatlong pagkakataon. Buti malapit lang. Ayan si kuya, hinabol niya ako. Sakto, pabalik ako. Kinakawayan niya ako. Sabi niya, napulot niya daw yung cellphone ko. Maraming salamat, Kuya Angelito. Isa kang anghel.
Buti na lang hindi nabasag tong cellphone na to. Nakailang hulog na to, pangatlo na to. At ang hulog niya na yun ay puro nagda-drive ako. Ang tibay din ng cellphone na to. Hi guys, good morning ulit. Nandito tayo sa Bintacan Bridge. Ito ay isa sa mga tulay na pwede natin or na madadaanan natin papunta dun sa kung saan ang dulo ng nasesementong daan na to papuntang Davilacan, Maconacon at hanggang doon sa Palanan, Isabela. So ito tong tatlong bayan na to ay coastal areas po yan ng Isabela. Ano? At ang goal dito ay i-connect itong isolated na tatlong bayan na to dito sa parteng gitna ng Isabela. So itong daan na to na ginagawa, itong road project na to ay napakaganda, no? Kaso nga lang nagkaroon din ng konting issue. Actually hindi konting issue, malaking issue rin to tungkol dun sa budget. Simula yan ng 1 point something billion tapos umakyat sa 2 billion, parang ganun. So parang ang labas ay overpriced itong project na to. At isa pang naging problema nila dito ay yung idadaan yung daan dun sa idadaan yung gagawing project na to doon sa gitna mismo ng National Park. Itong daan na to ay may habang 86 kilometers, 80 plus kilometers. So medyo mahaba-haba rin siya. Abutin tayo ng oras-oras dito rin. Papunta doon at saka pabalik. Kasi hindi ko rin naman in-expect na mararating natin yung Palanan Isabela. Dahil nga alam ko tinatapos pa lang itong daan na to. Pero tignan lang natin kung ano ng estado. So far maganda pa rin yung daan. Grabe ang kulimlim, ang ganda pa ng panahon kahapon eh. Baka narinig nila nagre-reklamo ako tungkol sa init. Kaya pinadilim ulit ngayong araw, no? Or siguro naispatan ako ng mga ulap na to. Sabi si MIKETV nasa Ilagan. Punta tayo doon. Nagtawag na naman yung mga ulap dito ng karesback, ng re-resback sa akin. So far so good. Yeah. Ubuan Bridge or Abuan Bridge. Ba, ibang klase rin yung tubig dito. Teka lang, doon na tayo sa kabila. Ito magandang view eh. Wow. Ang ganda nga. Ay. Abay, maganda nga ang view eh. Teka nga din eh. Aba, maganda nga. Ibang kulay ng tubig nila, no? Bluish green.
Palibhasa itong mga tubig na to or itong tubig na to ay nanggagaling sa kabundukan ng Sierra Madre. Dito napakadami pa rin mga kabahayan eh sa dinadaanan natin. So hindi pa talaga to bundok. Itong part na to. No, matatagalan na naman tayong biyahe na ito. Tigil-tigil tayo. Wow! Ayos! Goal muna natin ngayon, marating yung pinakadulo ng nasesementong daan. Ito na yung black clouds oh. Tayo tayo dyan. Huwag naman! Parang awa mo na. So sa bagay, nakabili na tayo ulit ng kapote. <laughs> Huwag kang mag-overtake, kuya. Paliko yan. Luko eh. <laughs> Gusto yatang masampulan ng sarswela, di disgrasya. Parang nagjo-joyride din tong si kuya. Wow, ang ganda. Hoy, sa parte doon, umuulan na. Aba, kakaiba tong tanim na to dito. Kung kanina mais ang nakita natin, I think yung iba dito tubo. Tama ba? Tubo ba yan? Parang. Ang ganda. Woo! Yeah! Kita nyo to? Ilagan to Davilacan Road Rehabilitation and Improvement Project. Reforestation component. So meron reforestation pang gagawin din dito. Meron ng existing na daan dito, pinapaganda lang kumbaga. Kasi rehabilitation daw eh. Wala na to sa map kung saan tayo ngayon. Hindi na to nakikita ng Google Maps. Ang last na nakita ng maps ay yung view deck. Itong part ng daan na to wala na. Ito na, paakyat na tayo sa bundok. Stop checkpoint.
Wow! <laughs> Ay, tok-tok na to ng bundok malamang. Ito, pababa na tayo eh. Ayos yun ah. So ito na talaga yung Sierra Madre sa tutumbukin natin. Ganda oh. Sierra Madre, here I come! Umuulan na dito. Sa part ng gawing kaliwa. Wala na sa mapa. <laughs> Walang yung mapa yan. <laughs> Ay, ipapakita ko kay Google Maps itong dinadaan ako para magkaroon siya ng idea. <laughs> Tulags Purok. Wala pa naman sisilungan. Umuulan na dito. Sa pupuntahan natin. Mukhang kailangan na natin magsuot ng kapote. Ito pala, may masisilungan dito. Na mga bigat no. Apay, adino ito ito ko ah. Yung mordong na tayo ito na semento nga dalan.
Ang kilometer 24, boss.
Manong nga kilometro ito eh. <laughs>
22 yan. Pag nakarating ka na sa kilometer 21, single lane na yun hanggang kilometer 24.
Ah, pero sementado pa rin.
Oo.
Ah, okay. Oo.
Pero yung single lane, hindi pa pwedeng daanan. Sa rough road ka dadaan.
Ah.
Sakaling aakyat ka doon.
Pero gaano na ba kalapit dito sa Davilacan?
Ay, malayo pa, boss. Ah.
Malayo ba? So ibig sabihin, hindi ba pwedeng marating ng motor?
Ay, hindi, boss, na ano ulit yung daanan.
Yung sinasabi nga, meron daw landslide nung nakaraan. Oo. Ah, okay. So mga 20 kilometers na pala mula Ilagan dito, ano?
Oo, boss. Ay, hindi, boss, ah.
Ah.
Magsimula ka sa Kwan Sindon. Yung, di ba dumaan ka sa may checkpoint ng mga place?
Oo.
Doon ka magsimula.
Ah, hindi doon sa Ilagan mismo.
1, 2, 3 hanggang 20.
I see, I see.
Mali.
Ayun, oh. Ay, ayun, pababa to. Ako po, balbon. <laughs> Ako po, balbon. Ay, hindi, maganda naman. So, nagugulat siguro sila, no? Ang laki naman ng motor na ito. May side pannier pa. Mahirap to pag may nakasalubong tayo dito. Diyos mios grapones. Hapansin nyo naman, medyo mahaba na rin pala to. Nasaan na ba yung landslide na yan? <laughs> Manghaba rin pala na ito. Landslide. Hadayo pa dyan landslide, no? Hadayo pa dyan dalan. Asidegan? Paano man si Ripan?
Ha?
Paano man si Ripan?
Lampas kayo dyan.
Ya, ay mabalin?
Parimanin, makadanon kayo di rang tayo.
Kunada nga kasulang ka no di ko.
Ay, natin, yung pina-naboldos.
<laughs> Atat talang?
Di ko pa, ilawas na.
Ah, okay. Padasag man. Sige sir, thank you.
And sabi ni Sir, na bulldozer na daw pala yung daan. Aba, tignan natin kung kakayanin. Dahil ang sabi nung isa ay medyo mahirapan daw ako dahil nga ang kipot ng dadaanan ko. Ito may ginagawa. Ito bagong semento oh. Ito na pala yung napuputol na part ng sinisemento nila. Sa part na to. Ayan. Subukan pa natin sa may unahan. Tignan natin kung anong surprise surprise <laughs> na makikita natin dyan sa unahan. Ito yung parkingan ng kanilang mga equipment dito. Grabe pala to, pababa na to. Apay, narigrigat ni dalan ita? Narigrigat nagpababa ta? Ano flat man yung asto eh. Asa mo lang? Eh, try ko ha, try ko. <laughs> Ito yung mga gantong babaan ng ano ko eh. Nagpapanginig sa aking tuhod mga kaibigan. Abay, subukan natin para natin malaman kung <laughs> mahirap o madali. Oops, yun lang. Dumudulas, grabe. Wait, dito na tayo sa gilid, baka mas matino. Oo, mas matino nga dito. Loose kasi yung gravel na dyan eh.
Parang ang dali-dali lang no, pag tinitignan mo, pero pag dinaanan mo na, tsaka ka ngayon, wow, wow, wee. <laughs> O, babalik tayo doon. Yan na yung madulas eh. Pabalik na tayo pare, hindi na natin idediretso dun sa baba dahil wala na ring sementadong parts dyan. Puro rough road na daw po yan hanggang dun sa Davilacan or Davilacan, hanggang Monacon, hanggang Palanan Isabela. Pero ready na for concreting. Kung nakita nyo kanina dyan mismo sa taas dito, yan yung last na part na sinesemento nila. Pero ang kontrata yata nito ay medyo matagal-tagal pa. So huwag muna tayong mag-expect na malapit matatapos to dahil isipin nyo ah, bungad pa lang to kung saan tayo ngayon, 21 kilometers pa lang. Ito ay may total na haba na 86 kilometers, kulang-kulang 90 actually, hanggang sa Palanan Isabela. Yan pa lang talaga yung mga kabundukan ng Sierra Madre yan, oh, talagang tinatakpan na ng fog. Ganyan nakatataas yung mga bundok na yan. Akyat na tayo. Let's go sa go na to. Mas madaling umakyat kaysa pababa pagdating sa mga gantong klaseng daan. Ayan o, ang bilis. Akyat lang tayo.
Kanina usad pagong tayo dito ngayon. Pagpaakyat, mas mabilis na yan. Ganon kadali pag umakyat. Mga nagbabantay dito. At eto na yung dulo ng sinisimentong daan guys. Pakita ko ulit sa inyo. Yun. Napakalapit na mula dun kung saan tayo tumigil, di ba? Kung saan yung may landslide. <laughs> Ayan. So meron naman silang dalang malaking mixer eh. So mabilis lang yan. Eto na yata yung dulo. Eto na nga. Eto na guys yung sementadong daan. At pababa na po tayo papuntang Ilagan City. Alright, well I guess so yun, nakita natin yung progress ng ginagawang daan na ito, ano. At 21 kilometers dun na, dun yung dulong sinisimento sa ngayon. Alright guys, so dito ko na tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. MIKETV, signing out.